Hey guys! Dito tayo sa aming maliit na farm. Farm? Pharmacy? Hindi. Farm. Farm, farm, farm. Pam, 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 pam. Tingnan nyo oh, guys oh. Oh. Kinain na ng ibon. Inalagaan ko talaga to. 5 years ago, napakaliit pa nitong punong ito. Pero kita nyo naman, no? Ngayon. Oh. Huh? Oh.
Wow! Ganda.
Lalaki na. Kunin ko to isa.
Lalaki na. Sarap na.
Asan na yung isa? Ayun. Hmm?
Yun pa, may mga maliliit pa doon. Ayun.
Oh! Dito sa likod! Here! At the back! Huh? Oh!
Dito!
Oh! Pwank! <laughs>
<laughs>
Dalawang itlog.
Hey, that's pretty good.
Ito pa guys, oh. See? Oh. Kaya lang tatlo siya. May kasamang maliit. Dalawa, oh.
Mm.
Hmm. Meron pang isa dito. Oh, maganda.
Ayun, ang ganda.
Meron pang may isa dito.
Daming bayabas. Ah, maliliit pa yan.
Oh. Ito. Dito ka, dito ka. Dito ka. Surprise! Yee!
<laughs> Kinain na ng mga ibon.
Uy. Kinain ng ibon.
Sobrang hinog na.
Kukunin na natin to.
Kunin na yan.
Ang dami pang bunga, oh.
Ayun.
Ang daming bunga. Sobrang daming bunga, maliit pa.
Ayun.
Kunin na natin to.
Sabi pa. Ayun.
Ito. Tapos, yun! Doon sa taas.
Alin yan? Alin?
Ah. Doon sa taas, ang dami. Ay, nako, nakakain din tayo ng ating tanim. Oh, ang dami nito.
Oh?
Ayun, ang dami.
Pero hilaw pa siya, pero malapit na mahinog.
Ah, malapit na yan. Ilang araw lang, ayos na yan. May makakain na naman ulit tayo.
Okay. Thank you, Bayabas. O sige, update na muna namin kayo pagka tapos namin kumain. Oo, video mo.
A few moments later.
Yun.
Ito naman ang susunod naming i-harvest sa susunod na mamaya, siguro mamaya i-harvest namin to. Come on. Charan!
<laughs>
Charan! Ito yung i-harvest namin mamaya. Hindi, hindi. Ito ang i-harvest namin guys mamaya. So, yan, madami na siyang bunga. Oh.
Oo, ang dami rambutan.
Dami na. Dito oh. Dito, kabila. Ayun. Yun, oh. Oh, kita nyo?
Oh, ang dami.
Kita nyo mga boss? Oh. Oh. Ang dami, di ba?
Bibili na ako.
Bibili na daw siya. Madami pang hilaw pero kailangan na namin bawasan. Okay. Mamaya. See you mamaya. Guys, ito na yung napitas namin kanina.
Nakita raw niya na ang hinahanap ng aso para makuha.
At ngayon, uumpisahan
Bakit pang maliit?
Nakita ko na, sir,
na namin kainin simula dito papunta dun sa likod.
aw-aw yung aso, sir.
So, mag-start tayo dito, paikot tayo, paikot.
Tumatahol, balikan ko. Nakikita ko pumalo talaga.
Pan dito.
Nasa itaas sila, hindi namin nakuha sa aso.
Bahala ka na dyan.
<laughs>
Aso sila. Hindi namin sinadya tulog namin.
Ganun ang gagawin natin.
Kasi una, alam ko sa DENR, bawal yan.
Tapos yung pangalawa naman, mag-umpisa naman tayo sa taas, pababa tayo.
Sa pangalawang araw na nasa pangangalaga ni Tatay Lumata ang dalawang tanso, hindi raw niya sinaktan ang mga ito.
Yan ang gagawin natin. So, gawin na natin.
Oh, kumain ka na.
May sugat sa ilong.
<laughs>
May nasugat sa ilong, sir. Yung alambre na ano namin sa ulo. Gusto niya maglabas. Bangga talaga.